So, Mister Alvarez, paano nga ba nakatulong ang teknolohiya sa pagdating ng pandemya o COVID nineteen? So that's a wonderful question, Mister Dimagulangan. So, sana masagot ko ito ng maayos, no? Ang teknolohiya ay nagkaroon ng malaking papel sa pagtugon ng pandemya ng COVID nineteen sa iba't ibang paraan. Katulad na lamang ng mga contact tracing apps. Maraming, maraming bansa ang gumagamit ng contact tracing apps upang matulungan ang pag-track ng mga taong maaaring nahawaan ng virus. Ang mga apps na ito ay gumagamit ng Bluetooth at G P S upang subaybayan ang interaksyon ng mga tao. Isa pa dito ang social media at online platforms. Ang mga platform na ito ay naging mahalagang kasangkapan sa pagpakalat ng tamang impormasyon tungkol sa virus, mga protocol sa kalusugan at mga update mula sa mga otoridad.